Hi mga lalabs! Samahan niyo na naman kami ni Kidlat sa kaganapan ngayong hapon. So ito na nga guys, si Kidlat, Diyos ko talaga naman. Pag nakita ang dada niya na may dalang bag, agad-agad naman o, di ba? Aligagayan, dadaanin sa galit-gilitan para isama siya. Kasi gusto niya talaga palaging gumagala. Ay nako. Pag nakita niya may dalang bag o kaya susi, ganyan na yan siya. O, di ba? Talagang walang tigil na yan na paggaganyan. Tapos, gusto niya or minsan nauuna pa yan sumampa sa motor, ganyan. Kaya inaasar lagi. So, kayo ba guys, yung mga alaga nyong baby dog nyo, ganito rin ba? Yung gusto palaging kasama. Tapos pag umaalis kami, alam nyo ba malungkot yan si Kidlat. And then, ito na nga. So, syempre magsasara na kami ng tindahan for the ligpit na ang person ng mga tsinelas. So, ito guys, tira na lang to ng mga tinda namin tsinelas sa kabilang tindahan namin. Nung isinarado kasi yon, so may natira pang bali nasa 5 sako pang mga tsinelas. So, pinapaubos lang namin dito. Pero okay naman, mayroon naman nabibili kahit paano sa isang araw. Kunti lang yung display namin dito. Tapos, may nabibili naman 2, 3, ganyan. So, not bad na rin, di ba? Mayroon ng pambili si Kidlat ng Chingkim, o, di ba? Si Kidlat pa rin talaga yung iniisip namin. <laughs> So, parang yung kita sa tsinelas ay pambili ng Chingkim ni Kidlat, o, di ba? Tsaka pambili namin ng kape. Hindi rin masama yun, guys. So, murang-mura na lang din kasi yung benta namin nito kasi nga pinapaubos na lang namin yung mga stocks namin na tsinelas, yung natira pa dati. So, siguro mga ano na lang, mga, sa ngayon, mga 4 na sako na lang na tsinelas. So, nabawasan na siya ng isang sako, o, diba? Konti na lang. And, yan yung mga beach walk, yung mga Crocs, ganyan, yung mga Havaianas, ganyan. Mura-mura na lang yan sa amin. So, yung Havaianas namin, guys, hindi naman talaga siya, ano, yung original na Havaianas. Parang, ano lang siya, replica, ganyan. Pero, okay na rin naman. Maganda rin naman sa paa. Tsaka, mura lang din naman, affordable, o, diba? 100 pesos lang namin yung binebenta, o. Kaya, ano pang iniintay nyo kung mapadaan kayo dito sa Buting, bili na kayo ng aming mga tsinelas. Ayan naman yung beach walk na tsinelas, o, diba? Murang-mura lang namin binebenta, parang 180 na lang, o 180 na lang talaga yung isang pares niyan, o, diba? So, ito na guys. And parang uulan kasi dito, kaya sabi namin ay total ay mag-aalas 7 na, abay magligpit-ligpit na kami, o, diba? So, sa mga naghahanap din ng itak dyan, ayan, puntahan nyo lang yung aming tindahan dito sa may Isrimbo, Taguig City. Ay, nabulol na naman. So, ayun na nga guys, pagkababa namin, nagluto lang ako ng ginataang tulingan at linagyan ko lang ng talong at pechay. Ayan, o diba? Tara, kain na tayo at malapit na itong maluto. Kumuha na kayo dyan ng plato at kanin para naman ka-ulam na lang ang ilalagay. O diba? Nabulol na naman ako. Hinihingal talaga ako mag-voice over, guys. So, yun lamang po. Huwag kalimutang mag-follow, share, and like nyo na din. Maraming salamat mga lalabs. See you on my next vlog. Bye-bye!